Ayan o guys. Yung isda niya na panalunan niya yun. Halagang singkwenta pesos lang yan. Kasi limang number ang yung tinayan niya. Ang isang number, sampung piso. Uso dito sa amin yan, pabinggo. Kung ano nung pinabibingguhan. Kanina, ulo ng baboy. Tag twenty isang number, isang number, twenty pesos. Nung isang araw, ulo ng lechon, pinabibingguhan. Kung ano lang pinabibingguhan dito sa amin. Mara- <clears throat> maraming nananalo. Palagi na ano na papanalunan. Yung isang araw din, mga groceries. Groceries, mayroon mga spaghetti hon. Yung pinabingguhan nila. Siya nga pala guys, paghuhulaan ko sa inyo yung ito. Anong tawag dito sa inyo yung ano ito? Itong isda na ito. Itong dalawa. Ito. Yun, magkapatid yan. Ito, magkapatid. Parehas yung mukha. Parehas yung itsura nila. Oh. Ito naman, iba to. Magkakamukha rin yan. Ito. Ito rin, iba, iba rin itong isa. Tawag dito sa amin, sa Waray, tawaay. Ito, tawaay ito. Dito sa amin, sa Waray, tawaay. Ito naman, mga puron. Ito, puron. Nahuhuli ito sa bingwit. Ito naman isa, kilala niyo siguro ito pagka lumaki na. Ayun, baka hindi pa ninyo makikilala kasi medyo maliit pa. Iyon ang mayroong katungod sa lahat ng mga isda. Ginagalang yan. Itong isda na ito. Sa lahat ng isda. Mapating man. Ano, anong klaseng isda? Yun ang iginagalang na isda. Pagka malaki na. Anong tawag sa inyo, sa inyo guys? Ito. Dito sa amin, pagka malaki na yan, iyon ang teacher ng mga isda sa lahat. Iyon ang mamsa. Pagka malaki na. Mamsa yan. Pagka pangalan yan. Pagka malaki na.
Mag apat na kilo, mamsa na yan. Yan ang teacher sa mga isda sa lahat. Palaging ginagalang yan sa mga kaisdaan. Kasi silang, siyang teacher. Tawag dito sa amin yan, mamsa. Kamalaki na. O siya nga pala guys, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan yung susunod kong video. Ingat tayo lagi guys. Bye bye guys. I love you.